Extra income opportunity para sa mga O F Ws at empleyado. Discover paano nagawa ng isang non-techie person na makapag-generate ng six-digit passive one hundred thousand to two hundred thousand monthly during free time without affecting your current job. This proven and effective system works even you're not a techie and you only need to dedicate three to four hours a day during your free time. Extra income opportunity para sa mga O F Ws at empleyado. Madidiscover mo ang isang business system na pwedeng magbigay sa'yo ng extra income. Kapag tinapos mo ang video na ito, madidiscover mo ang isang business system na nakatulong sa akin at sa mga business partners ko para kumita ng six thousand up to fifty thousand weekly. Makilala mo din ang mga Pinoy na kumita ng extra at full-time income habang busy sa ibang trabaho nila at may ibang ginagawa. Bago ko simulan, gusto ko munang i-share ang personal na experience ko kung sino ba ako at kung saan ba ako nagsimula. Hi! Ako nga pala si Rich Baylon from Mindanao. Tubong Bisaya po ako at bata pa lang ako ay ulila na ako sa magulang. three years old pa lang ako nung iniwan ako ni Mama. Bago umalis si Mama ay ipinaampon niya ako sa first cousin ko at doon kami nakatira sa bundok. Maliit lang yung kubo na tinitirhan namin at doon ko naranasan ang hirap ng buhay at doon ko rin na-experience ang maglakad na sa mahigit tatlong kilometro ang nilalakad ko papunta ng school kasi malayo po ako sa school. And to make a story short, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral gawa po sa hirap ng buhay. So ang naging mindset ko na lang ay tumulong sa umampon sa akin na magtrabaho sa farm kasi sa farm po ang trabaho nila para mai-provide namin yung pangangailangan namin sa araw-araw. Akala ko yung mga panahon na yon ay hanggang doon na lang ako at wala nang pag-asa para makamit ko yung mga pinapangarap ko. At lumipas ang mahabang panahon ay naglakas loob ako na mag-apply ng trabaho sa Marjati Company from Malaysia as a construction worker. Sobrang saya ko nung natanggap ako sa trabaho ko at akala ko kapag magkaroon na ako ng magandang trabaho ay mabibili ko na yung mga bagay na gusto ko. Makapagpundar, makapagpatayo ng sariling bahay, makabili ng sariling sasakyan, at makapag-travel. At lahat ng yon, akala ko lang pala. Nung pagdating ko sa trabaho ay inaral ko agad ang trabaho. So nagsimula po ako sa pagiging helper hanggang sa sinipagan ko, inaral ko ang trabaho ko hanggang sa naging steel matting ako, naging operator, at naging welder, at naging welder fitter. Sa sobrang sipag ko sa trabaho ko ay pumapasok po ako ng twelve hours a day, seven days a week. Pero pagdating po ng sahuran, laging kulang, kadalasan sakto lang. Habang tumatagal ako sa pagtatrabaho ko ay doon ko na-realize na ang pagtatrabaho pala ay isang temporary lang para masolusyonan yung pangangailangan natin sa araw-araw. Sa transportation, sa needs at wants, pambayad ng bahay, tubig, kuryente, at gasto sa tropa. Kaya minsan nakakautang pa. Lahat ng sahod ko ay doon lang napupunta at wala akong naipundar kahit ni isa. Akala ko yung mga panahon na yon ay hanggang doon na lang ako at yun lang ang magiging cycle ng buhay ko. Pero never ko po sinukuan yung pangarap ko. Hanggang sa nagpray ako na Lord, sana po bigyan niyo po ako ng magandang opportunity na makabago para may panibago naman na mangyayari sa buhay ko at para makamit ko po yung mga pangarap. Hanggang sa isang araw, habang nag-scroll-scroll ako sa Facebook ko, kagaya ng ginagawa mo ngayon at kagaya din ng pinapanood mo ngayon, ay na-discover ko ang makabagong sistema na talagang tumulong sa akin at sa maraming mga mamamayang Pilipino na katulad ko, na katulad mo, na gusto ng pagbabago at umasinso. Sa ganda po ng programa at sistema na na-discover ko ay isa po ako sa nakapag-quit sa full-time job ko. Naalala ko that time nung sinabi sa akin ng upline ko na, Rich, kapag magsimula kang magnegosyo ay kailangan natin ng puhunan. So, sobrang gulat ko that time kasi hindi ko po alam kung saan ko dudukutin yung pera para makapagsimula ako. Dahil during the pandemic that time at isa ako sa naapektuhan nung pandemya. Pero never ko pong sinukuan yung pangarap at naghanap ako ng paraan para makapagsimula ako. Ang naisip ko pong paraan na pwede kong gawin ay magtanim po ako ng sitaw. Lumipas ang dalawang buwan, nung nagbunga na po ang sitaw na itinanim ko, ay naglakas loob po ako na ilako or ibenta ang sitaw sa bahay-bahay para makapagsimula lang po talaga ako. Dahil kung wala po akong gagawing bago, ay wala din pong mangyayari ng pagbabago sa buhay ko. Kaya naglakas loob ako na maglako ng sitaw araw-araw. Sobrang papasalamat ko talaga nang dahil sa sitaw ay nagkaroon po ako ng profitable na business at business na may high demand na mga products at products na pwedeng makatulong sa health mo or sa pamilya mo. Gamit ang makabagong sistema na na-discover ko ay dito ko na-experience ang kumita na mahigit ten thousand per week. At sa loob lamang ng isang buwan, mahigit fifty thousand po ang kinikita ko at lalo pang lumalaki na hindi ko naman ito kayang kitain sa traditional work ko. At dito ko po na-experience ang magkaroon ng maraming mga achievement. At na-recognize po ako as a silver executive and silver executive prime. At dito po ako makapag-drive ng sarili kong sasakyan na dating pangarap ko lang. Sabi ko nga sa sarili ko, all things are possible if you believe. Kaya tiwala lang talaga. Dahil kung nagawa ko, ay naniniwala ako na magagawa mo rin. Gamit ang makabagong sistema na na-discover namin, ay sobrang layo na po ang narating namin. Diba? Kagaya ko dati na mga construction worker, katambay, dating welder, dating tricycle driver, ay sobrang ganda na po ng buhay ng bawat isa sa amin. At dito rin po ako nakapag-build ng more than hundreds of leaders, business partners, O F Ws na ngayon ay kumikita na under my organization. I'm so very thankful and grateful sa Sitaw dahil sobrang ganda po ang nangyayari sa buhay ko ngayon. At sila yung mga tao na makakasama natin sa community na to. At sila rin ang naging dahilan kung bakit ako nakapag-quit sa full-time job ko.
Kaya tara, samahan mo ako, samahan mo kami at pagtulungan natin yung pangarap mo at yung pangarap ko. Dahil ang paniniwala ko, kapag magtulong-tulong tayo at magsama-sama tayo, naniniwala ko na magiging successful tayo. At ito na, ituturo ko na sa'yo ang makabagong sistema na makatulong sa'yo para makapag-quit ka sa full-time job mo. At kung isa kang empleyado ngayon or isa kang O F W, ito ay magbibigay sa'yo ng extra income para magkaroon ka ng savings at the same time, makauwi ka sa Pilipinas para makapag for good. Welcome to our Bisin Business Presentation. Bago yan, ipakilala ko muna sa iyo kung gaano kabangis at katibay ang ating company. The company is Empowered Consumerism fueled by Alliance Emotion Global. At ito ang pinakamaganda. Merong tatlong bagong division ang ating company ngayon. Number one, ang ating Super Bibo App. Ang Super Bibo App natin ay isa po siyang application. Kung familiar ka po sa GCash, ay para po siyang GCash. At yan ang gagamitin natin for encashment sa lahat po ng commission natin dito. And pangalawa, ang ating Orbix Victus International. Ito naman ay ang ating insurance. At pangatlo, ang ating A A F C or Alpha Ace Franchise Corporation. At ito ang Board of Directors ng ating company. Number one, si Mister John Aspirin, Chief Marketing Officer or kilala siya bilang Mister Excitement. And pangalawa, si Arlette Engineer Francis Miguel, Chief Finance Officer, Mentor of all Mentor. At ang ating pinaka C E O ng ating company ay walang iba kundi si Doctor Eduardo Cabantog, Chief Executive Officer, Visionary President. Yan po ang tatlong Pilipino na may-ari ng ating company. At ang pinakamaganda nito is business for home. So pwede natin siyang gawin na nasa bahay lang tayo. At ito ang pinakamalupit yan. Tayo po ay number one direct selling company in the world. Mula po noong twenty fifteen, twenty sixteen until now po. Magna nineteen years na po ang ating company. Tayo pa rin ang top one sa online marketing plan, ang Empowered Consumerism lang. At ito pa ang ilan sa background ng ating company. The company, number one, incorporated March two thousand six. So ang ating company po ay na-corporate po siya noong two thousand six. Number two, established one hundred branches all over the Philippines. At number three, expanding globally. Ibig sabihin po, kilala po ang ating company dahil hindi lang po siya pang Pilipinas, kundi pang buong mundo na po siya. At ito pang pinakamaganda dyan, meron po tayong mga branch sa iba't ibang bansa, kagaya ng Taiwan, Singapore, Dubai, Saudi, sa Kuwait, sa Pakistan, sa Solomon, Nigeria, Kenya, Ghana, sa Brunei, sa Cameroon, at sa Tanzania. Sobrang expand na po ang ating company. Number four, number one M L M company in Asia, top twelve tax per year po tayo. Kaya sobrang legit po ang ating company. Number five, created thirty thousand millionaires globally. Can you imagine like this? Sobrang dami na po ang napayaman ng ating company. More than thirty thousand na po ang napayaman ng ating company. At number six, international recognition for excellent phenomenal growth. Ganyan po katindi ang ating company. At ito rin po ang mga award ng ating company. Dahil number one tayo direct selling company, tayo po ay na-recognize bilang isang Best Global Company of the Year. At na-awardan din po tayo ng The Largest Woman's Smiley. So ginanap po yan sa Araneta. At na-awardan din po tayo ng Most People Wearing Custom Max. So ginanap po yan sa Philippine Arena. Kaya sobrang ganda po ang ating company. Taon-taon po, multiple award po ang natatanggap ng ating company. At ito ang mga business partners ng ating company. Una, ang ating Nature's Way, at ang ating Wither, at ang ating D S M. So sa Nature's Way, dyan po galing ang ating mga food supplement, health and wellness na products. At sa Wither naman, dyan din po galing ang ating mga whitening na mga produkto. At sa ating D S M, dyan din po galing ang ating mga food supplement, Born Slim na products. At company events. At dyan ginaganap ang mga recognition natin. Una, yung Silver Executive. Pangalawa, yung Silver Executive Prime. And pangatlo, yung Gold and Gold Executive Prime, Global Ambassador, and mga Hall of Famer. Dyan po ginaganap sa, sa Marikina Sports, sa Araneta, sa Philippine Arena, at sa Mall of Asia, M O A Arena. So yan po ang company events natin. Siguro ngayon ang question mo ay kung paano ka nga ba magsimula. Ngayon ituturo ko na sa'yo para makapagsimula ka na. How to start? Avail now, eighteen thousand nine hundred ninety-nine for distributor price. At ang kagandahan nito, equivalent to three account na po siya. At meron pa tong kasamang worth of products, twenty-one thousand eight hundred seventy-nine. At ito naman yung Neoverse package natin. At ang laman ng package natin ay mga food supplement, health and wellness na products na pwedeng makatulong sa health mo or sa pamilya mo. At good news, hindi lang po yan. Dahil naglabas ka po ng eighteen thousand nine hundred ninety-nine, magkakaroon ka pa rito ng additional benefits. Number one, magkakaroon ka ng lifetime world-class business. Number two, magkakaroon ka ng transferable scholarship certificate. Good news, nakapag-tie up po ang ating company for more than two thousand school dito sa Pilipinas na kung saan magagamit mo ang ating scholarship. The moment na nag-purchase ka ng Neoverse package natin, automatic po yun. Magagamit mo na ang ating scholarship outright. At ito pa ang pinakamaganda dyan, no maintaining high grades at no expiration. Kaya okay lang din kung sa ngayon hindi mo pa magamit ang ating scholarship dahil wala po siyang expiration. Pwede mo rin po siyang i-transfer sa pamangkin mo, sa kamag-anak mo, or sa anak mo kung mayroon kang anak na pinapaaral. So pwede mo pong paggamit sa kanila ang ating scholarship dahil transferable po siya. Ganun kaganda ang ating scholarship. At number three, magkakaroon ka dito ng self-pro coverage worth of five hundred thousand. Can you imagine like this? Sa halagang eighteen thousand nine hundred ninety-nine na inilabas mo is naka-insured ka na po sa ating bronze na insurance na sa kalahating milyon. Hindi natin ina-attract yung accident, but according to Rappler in my survey, nasa eighty-five percent ang mga mamamayang Pilipino na naghihirap ng dahil sa accident. Kaya dapat ngayon ay naka-insured ka na. At number four, ang ating Bibo App Endorser. Ang ating Super Bibo App, ito po ay isang application para po siyang GCash na kung saan ito yung gagamitin natin for encashment sa lahat po ng commission natin dito. At ito pa ang pinakamaganda, pwede ka rin pong kumita dito ng malaki dahil pwede ka pong mag-traditional business like mag-e-loading business, pwede ka pong mag-e-loading business at pwede ka rin dito mag-cash in or cash out. At ito pa ang pinakamaganda niyan, pwedeng pwede mo rin siyang gamitin sa pangbayad ng bills. Pwedeng pwede mo po siyang magamit. Ganon kaganda ang ating Super Bibo App. At number five, magkakaroon ka dito ng web page D T C. Ang web page D T C, ito po ay distributor tracking center na kung saan doon mo mamonitor ang income mo twenty-four seven, seven days a week. Ito po yung magiging sekretary mo sa negosyo. Kahit saang lupalop ka man ng mundo, basta may cellphone ka at may internet connection ka, ma-access mo ang ating D T C twenty-four seven, seven days a week. Magkakaroon ka po dito ng username then password. Napaka-basic lang dahil isa-sign in mo lang yung username at saka yung password na ibibigay namin sa'yo. At number six, ito yung pinaka nagustuhan ko sa lahat, daily payout po tayo. Ibig po sabihin ng daily, hindi siya weekly at hindi rin po siya monthly. Daily. Like for example, nagkaroon ka ng commission ngayon worth of twenty thousand to fifty thousand. Pwede mo na agad i-encash gamit ang ating Super Bibo App. Within twenty-four hours, papasok na po yung commission mo sa Super Bibo App mo. At pwede mo na rin siyang itatransfer doon sa bank account or itatransfer mo siya through GCash. Ganon kabilis ang ating payout system dito. Number seven, at ito ang pinakamaganda sa lahat dahil meron tayong free training na kung saan doon namin ituturo sa'yo step by step at yung tamang strategy para mabilis mong makuha yung mga goals mo. Sobrang dali po ito gawin dahil systematic na po. Kahit hindi ka sanay, mahiyain ka, at wala kang experience, at hindi ka tiki, talagang matututo ka talaga dahil araw-araw po tayong magkakasama dito sa community natin. At ito pa ang pinakamaganda Sa lahat, meron pa tayong free travel na incentive, local at international. All expenses po, sagot na po ng ating company. Like for example, gusto mo mag-travel sa international, sa Hong Kong, sa Singapore, sa Malaysia, sa Dubai, di ba? Pwedeng pwede ka po makapag-travel ng libre, sagot na po sa ating company. At dito naman sa Pilipinas, pwede ka po makapag-travel ng libre sa Palawan at Boracay. Ng libre, sagot po ng ating company. All expenses na po yan. At ito ang pinakamaganda sa number nine, magkakaroon ka ng twenty-five percent to fifty percent lifetime discount on all products purchase. Mas mai-enjoy mo ngayon ang twenty-five percent to fifty percent na lifetime discount on all product purchase dahil napakadali na lang po magbenta sa panahon natin ngayon. Dahil pwede ka pong mag-affiliate sa TikTok shop mo or pwede ka rin po mag-affiliate sa Lazada or sa Shopee. Dahil ang ating mga produkto is nasa online na po. Hindi mo na po kailangan mag-retail ng products, hindi mo na po kailangan mag-delivery dahil company na po ang bahala dyan. At mai-enjoy mo na ang twenty-five percent to fifty percent na discount sa lahat po ng produkto natin. And last, ang number ten, ang ating Sodexo Gift Certificate. Kung pamilyar po kayo sa Chike, ay para po siyang Chike. So nagkakahalaga po siya ng worth of five hundred pesos na kung saan pwede mo po siyang gamitin sa department store, sa Mercury Drug. Kung mahilig kayong kumain sa labas, pwede niyo po siyang gamitin. Kung mahilig kayong kumain sa Mang Inasal, sa Jollibee, sa Shakey's, sa McDo, ay pwede niyo po siyang gamitin. At pwede niyo rin po siyang gamitin sa grocery. I-make sure nyo lang po na sa halagang five hundred pesos po yung na-purchase nyo dahil wala na pong sukli yon. Ganun kaganda ang ating Sodexo Gift Certificate. Ngayon, lahat po ng benefits na nabanggit ko ay kasama po siya sa eighteen thousand nine hundred ninety-nine na inilabas nyo. Ang tanong, sulit or sulit na sulit?
Wow.
Para sa akin, sulit na sulit. Siguro ngayon, ang question mo ay kung paano ka nga ba kikita. Ngayon, ang pag-uusapan natin ang ways to earn. Number one, meron po tayong retailing. Enjoy up to twenty-five percent to fifty percent lifetime discount on all product purchase. At ang pinakamaganda nito, wala po tayong sales quota. Kung mahilig ka pong magbenta, mas mai-enjoy mo ngayon ang twenty-five percent to fifty percent na discount sa lahat po ng produkto natin. At napakadali na lang po magbenta, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon dahil ang ating produkto ay nasa online po. Pwede ka pong mag-affiliate sa Lazada or sa Shopee or di kaya sa TikTok account mo. Pwede ka pong mag-affiliate at mai-enjoy mo na ang twenty-five percent to fifty percent na discount sa lahat po ng produkto natin. Ganun kaganda ang ating retailing na which is hindi mo na kailangan mag-packaging at hindi mo na kailangan mag-deliver ng mga produkto natin dahil company na po ang bahala dyan. Ganun po kaganda ang ating retailing. At number two, ang ating direct referral bonus. Sa ating direct referral bonus, earn five thousand per every new verse package sold to your client. At ang pinakamaganda niyan is up to infinity po tayo. You will get five thousand pesos for every new sponsored business partners. Like for example, ikaw to, magkakaroon ka ngayon ng tamang instructor. Magkakaroon ka ng left sales group to right sales group. Like for example, meron kang isang kaibigan na si partner A.
Isa sa followers mo sa Facebook. Si partner A na kaibigan mo, na-share mo sa kanya yung makabagong sistema na na-discover mo ngayon, ay automatic po yon. Si partner A na nag-join, bumili siya ng New Burst package natin worth of eighteen thousand nine hundred ninety-nine, automatic po yon. Kikita ka ng five thousand na direct referral bonus. At dito naman sa right sales group mo, ito naman yung kaibigan mo na si partner B. So si partner B na isa sa followers mo rin sa TikTok account mo at na-share mo sa kanya yung makabagong sistema na na-discover mo at gusto niya rin kumita katulad mo, nag-purchase siya ng New Burst package natin worth of eighteen thousand nine hundred ninety-nine, automatic po yun, kikita ka ulit ng five thousand na direct referral bonus. Good news, sa dalawang tao pa lang na napasali mo, you will earn ten thousand pesos. Ganun kalaki ang kitaan sa ating direct referral bonus. Dahil up to infinity siya, kung kaya mo magpasali ng sampung ay pwede ka pong kikita rito ng fifty thousand na direct referral bonus. Direct referral pa lang yan. Ito ang pinaka nagustuhan ko sa kitaan dito, ang ating number three, ang match sales bonus. Earn one thousand eight hundred, you will receive an additional bonus of one thousand eight hundred every time there is a match from left sales group to right sales group. Para mas maintindihan mo, di ba nilagay mo si partner A sa left, tapos nilagay mo naman si partner B sa right? Automatic po yon. Pag ma-detect po ng system yon, mag-repairing yon, kikita ka po ng additional one thousand eight hundred. Ganun kaganda ang kitaan sa ating match sales bonus. Like for example, si partner A na nasa Singapore, pwede ba siyang dumami? Yes, pwede po siyang dumami. Dahil isi-share lang ng isi-share niya itong makabagong sistema na na-discover natin, at pag dumami ang left sales group mo, dito naman sa right sales group mo, si partner B. So si partner B nasa Taiwan, pwede bang dumami si partner B? Yes, pwede din siyang dumami. Dahil isi-share lang ng isi-share niya itong mga bagong sistema na na-discover natin, at pag dumami yung sa right sales group mo, dumami yung nasa left sales group mo, automatic po yon. Pag ma-detect ng system yan, kikita ka po ng unlimited ng one eight, ng one eight, ng one eight, ng one thousand eight hundred, ng one eight, ng one eight, ng one thousand eight hundred na hindi mo na mapipigilan pa. At dyan mo na unti-unti makukuha yung mga pinapangarap mo. At ito pa ang pinakamaganda, performance privilege slots. Ano ba ang performance privilege slots? Dahil nilagay mo si partner A sa left, nilagay mo si partner B sa right, automatic po yun. Magkakaroon ka po ng two free additional account. Okay, para mas maintindihan mo. Parang nag-purchase ka ng isang branch na Jollibee pero mayroon siyang dalawang free na kasama. So, ibig sabihin po, mayroon ka ng tatlong branch na Jollibee. Dito sa community natin, you have now three accounts in the business. Ganon kaganda kapag nag-purchase ka ng ating New Burst package, magkakaroon ka ng performance privilege slots. At ito ang pinakamas maganda sa lahat, ang ating Get four program. Sa Get four program natin, in two minutes, ipapakita ko sa iyo kung paano mo Mabilis mabawi yung ipinuhunan mo dito. Ang goal lang natin, on your first month, sa out of hundreds or thousands na kakilala mo, ang kailangan lang natin pasalihin is apat lang. Yes, tama ang narinig mo, is apat lang. Sa first month mo, kapag nag-sign up yung apat na kaibigan mo, si partner A, B, C, and D, automatic po yun. Kikita ka ng four times five thousand equals twenty thousand po ang kikitain mo sa ating direct referral bonus. Direct referral pa lang yan. Mayroon pa yung kasamang match sales bonus. Ang rule ng match sales bonus natin, pag merong one left at pag merong one right, automatic kikita ka ng one thousand eight hundred. Like for example, si U one mo, meron siyang dalawa sa left at meron siyang dalawa sa right. Meron siyang dalawang one thousand eight hundred. Total na income ni U one mo is meron siyang three thousand six hundred. Siyempre, hindi lang naman si U one ang kikita dahil meron ding one left and one right si U two. Si U two account mo, kikita din siya ng one thousand eight hundred. At siyempre, hindi lang naman si U two ang kikita dahil meron ding one left and one right si U three na account mo. Si U three na account mo, meron din siyang one thousand eight hundred. Ang total na kinita mo sa apat na one thousand eight hundred is seven thousand two hundred. Good news, on your first month, kumita ka po ng twenty-seven thousand two hundred. Una pa lang yan. Now, on your second month, tutulungan natin si partner A, B, C, and D na mahanap yung taga-apat na kaibigan nila. At kapag nag-sign up yung taga-apat na kaibigan ni partner A, B, C, and D, magkakaroon ka po dito ng four times four times one thousand eight hundred na match sales bonus. Ang kikitain mo po ay twenty-eight thousand eight hundred. Ganun kalaki ang kitaan sa ating match sales bonus. Si U one na account mo, kumita siya ng fourteen thousand four hundred. Si U two na account mo, kikita siya ng seven thousand two hundred. Si U three na account mo, kikita siya ng seven thousand two hundred din. Total income mo sa second month, twenty-eight thousand eight hundred po ang kinita mo. On your third month, susundin lang natin yung Get four program. Tutulungan lang natin yung apat na kaibigan ni partner A, B, C, and D. At kapag nag-sign up yung taga-apat nila, magiging sixteen na yon. Magkakaroon ka ngayon ng four times sixteen times one thousand eight hundred na match sales bonus. Kikita ka po ng one hundred fifteen thousand two hundred. Si U one na account mo, kumita siya ng fifty-seven thousand six hundred at si U two na account mo, kumita siya ng twenty-eight thousand eight hundred at si U three na account mo, kumita din siya ng twenty-eight thousand eight hundred. Ang total na income mo sa third month na match sales bonus, one hundred fifteen thousand two hundred. Ganun kalaki ang kitaan sa ating match sales bonus. At ito yung tinatawag na law of leverage. Ibig sabihin po ng law of leverage, the ability to multiply yourself through other. Pagpaparami ng grupo mo at pagpapalaki ng income mo Gamit ang mga talento at galing, sipag ng mga tao na nasa organization mo. Duplication your time through other. Kaya sobrang ganda po ang kitaan natin dito. Ngayon, totalin natin kung magkano ba ang kinita mo sa Get four program natin sa loob lamang ng tatlong buwan. Di ba on your first month kumita ka ng twenty-seven thousand two hundred? Di ba on your second month ang kinita mo ay twenty-eight thousand eight hundred? Di ba on your third month kumita ka ng one hundred fifteen thousand two hundred? Ang total income mo sa Get four program natin sa loob ng three months, kumita ka po ng one hundred seventy-one thousand two hundred. Take note, follow the program. Sa ganda po ng makabagong sistema na na-discover mo, kailangan mo lang bilisan ang action mo at decision mo para maging part ka ng ating community. Sulit ba ang eighteen thousand nine hundred ninety-nine na halaga or kapital na inilabas mo kung ikakabago naman ng buhay mo at hindi ka na magtitiis sa maliit na sahod mo ngayon? Sulit ba yan kung hawak mo na ang oras mo kahit nasa bahay ka lang ay kumikita ka pa rin? Sulit ba yan kung matutulungan ka naming makaalis ka sa sitwasyon mo ngayon? Kailangan mo lang mag-avail ng isang New Burst package worth of eighteen thousand nine hundred ninety-nine para makasama ka sa team ko. Pero kung gagawa ka na action today at papatunayan mo talaga na seryoso ka sa pangarap mo at gusto mo talaga na makaalis sa mga struggles mo, again, limited at konti na lang ang slots na tatanggapin ko sa mga students na matutulungan namin. Finalized countdown until today. Now imagine, hindi mo na problema ang pera at mabibili mo na ang mga bagay na gusto mo. Can you imagine na nakapag-quit ka na sa stressful na trabaho mo at mahaba ng oras mo sa mga anak mo at sa pamilya mo? Can you imagine nakapag-travel ka na sa magandang lugar at kasama mo ang pamilya mo? Imagine na nabili mo na yung dream car mo at yung dream house mo. Imagine na meron ka ng time and financial freedom. Anong mararamdaman mo? Ang sarap nun, di ba? Lahat ng ito ay posible at nasa kamay mo ngayon ang desisyon. Kung ready ka na, go ahead. Step one, click this button below. And step two, choose your payment method. And step three, process your payment within twenty-four hours. Hindi accident na nandito ka at hanggang ngayon, pinapanood mo pa rin ang video ko dahil naniniwala ako na may magandang mission and purpose si God sa atin. Anong mangyayari kung hindi mo i-grab itong opportunity na nakita mo? Ang sagot ay wala din. Wala pa ding mangyayari at lilipas lang ang ilang buwan at taon, ganun pa din ang takbo ng buhay mo. Palagi ka pa ding stress, sa financial struggle, pagod ka pa din sa trabaho mo, araw-araw ka pa din nababad trip sa ugali ng amo mo o di kaya sa kasama mo. Wala ka pa rin sapat na ipon at tatanungin mo na lang ang sarili mo na, ganito na lang ba ako habang buhay? Kung gusto mo ng pagbabago, kailangan mo lang gumawa ng bago. Kung gusto mo ng pagbabago, kailangan mo lang din magdesisyon ng bago. We are here to help you and guide you in this income opportunity. Take action now and be part my team.
Congratulations sa'yo dahil nag-stay ka hanggang dulo. Download this ebook now. Free value, five hundred ninety-nine only. I-click mo na ang button sa baba ng video na to. Once again, this is Rich Baylon. Grab the opportunity before it's too late.